Anong gusto mong ulam? Chicken ng daddy? Chicken ng daddy? Yung nakatali? Ha? Oo. Kakatayin natin. Yung chicken ng daddy. Yung nakatali. Yung pansabong. <laughs> Hindi kaya tayo mapagalitan ng daddy? Hindi kaya tayo mapagalitan? Ha? Hindi. Ang gusto mo yun, gagawin, ipiprito natin ang chicken ng daddy. Opo, yung nakatali. Yun ang ulam natin. Ay, naku, sabihin natin sa daddy na. Sabihin natin sa daddy. No. Oh, huwag ka maingay sa daddy, ha? Opo. Kakarnahin natin ang chicken ng daddy. Ay, naku, yung nakatali, yung pansabong. Yung pansabong? Yung pansabong? Opo. Oo. Oh, hindi kaya tayo mapagalitan, nak? Hindi kaya tayo mapagalitan? Hindi tayo mapagalitan? Oh, hindi tayo pagagalitan. Sabi mo yan, ha? Opo. Yun yung nakatali. Ala, sige. Kakatayin natin mamaya. Ano, pagtulog ng daddy, ano? Ano? Pagtulog ng daddy, ano?